Hello brother and sister, sa oras na ito tayo po ay mag-aaral sa banal na kasulatan na ating mabasa sa Mateo 16:18. Sapagkat ang paniwala ng karamihan, dito nagmula ang kasaysayan ng kanilang samahan o iglesia na itinayo ni Kristo noong unang siglo. Ang salitang ginagamit na itatayo sa Mateo 16:18, kung ating pag-aralan sa Greek word, ay oikodomeo, na ang ibig sabihin ay to restore or to rebuild. Dito naunawaan natin na hindi nagtayo ng panibagong iglesia ang Panginoong Hesus, kundi kanya lamang ayusin, ibangon, hanapin, at iligtas muli ang nasira o nawalang iglesia noon. Ito ay katuparan ng hula ng Diyos kay Propeta Hosea at Propeta Amos at kung bakit ibabangon o itayo mula sa pagkabuwal, pagkasira at pagkawala ng iglesyang ito. Ito ang ating mabasa sa Hosea Kapitulo 14, versikulo 1. O Israel, manumbalik ka sa Panginoon mong Diyos, sapagkat ikaw ay nabuwal dahil sa inyong kasamaan. Maliwanag na ang iglesyang itinatag ng Diyos noon ay nabuwal. Ganito rin ang ating mabasa sa Amos Kapitulo 9, versikulo 11. Sa araw niyaon ay ibabangon ko ang tabernakulo ni David na nabuwal, at tatakpan ko ang mga sira niyaon, at ibabangon ko ang mga guho niyaon, at aking itatayo na gaya ng mga araw ng una. Ang liwanag ng sinasabi ng Biblia, ang iglesyang itinatag ng Diyos noon ay nabuwal dahil sa kasamaan. Ngayon, ang tanong, aling iglesia ang tinutukoy at saan nagmula ang iglesyang ito? Dahil ayon sa ating nabasa sa Hosea 14:1, ito'y nabuwal dahil sa kasamaan. Ganito ang ating mabasa sa Gawa Kapitulo 7, versikulo 38.
Ito yaong naroon sa iglesia sa ilang, na kasama ang anghel na nagsalita sa kanya sa bundok ng Sinai at kasama ang ating mga magulang na siyang nagsitanggap ng mga aral na buhay upang ibigay sa atin. Hindi natin maitanggi na ang iglesia sa ilang na tumatanggap ng aral na buhay mula sa bundok ng Sinai ay ang mga Israelita. Ganito ang ating mabasa sa Deuteronomio 7:6. Sapagkat ikaw ay isang banal na bayan sa Panginoon mong Diyos. Pinili ka ng Panginoon mong Diyos upang maging bayan sa kanyang sariling pag-aari na higit sa lahat ng mga bayan na nasa ibabaw ng balat ng lupa. Ngayon, kung ito ang iglesia sa ilang, ang tunay na bayan ng Diyos, mayroon bang patunay na ipinangako ng Diyos sa kanyang bayan upang muling itayo, hanapin at iligtas ng Panginoong Hesus? Ganito ang ating mabasa sa Gawa Kapitulo 15, versikulo 16. Pagkatapos ng mga bagay na ito, ako'y babalik at muli kong itatayo ang tabernakulo ni David na nabagsak at muli kong itatayo ang nangasira sa kanya at ito'y aking itatayo. Ganito rin ating mabasa sa Lucas Kapitulo 19, versikulo 10, sapagkat ang anak ng tao ay naparito upang hanapin at iligtas ang nawala. Sa mga talatang ito, maunawaan natin na ang pangunahing misyon ng Panginoong Hesus ay upang iligtas ang kanyang bayan ayon sa pangako at sa pagsugo sa kanya ng kanyang Ama at hindi upang magtayo ng panibagong iglesia. Ang mga Israelita na itinuring na bayan ng Diyos na nasumpungan at ang mga taga-ibang lupa na nanampalataya kay Hesus na Panginoon at tagapagligtas ay sumusunod sa kanyang mga utos at sinimulang tawagin na mga Kristiyano sa Antioquia. Ganito ang ating mabasa sa Gawa Kapitulo 8, versikulo 26. At nangyari na sa buong isang taon sila'y nakisama sa iglesia at nagsipagturo sa maraming tao, at ang mga alagad ay pasinimulang tawagin.